Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Ito na. Marami ng ugat. Yan na guys, oh. Buhay na to pag tatanggalin. Ayan oh. Ayan guys. Anuhin natin siya. Pwede na siya tatanggalin. Marami ng ugat, oh. Tapos ano na, tumagos na. May tumagos na na ugat, oh. Ayan, puputulin ko na. Ayan oh. Dito lang. Dito lang siya sa puno. Ayan. Putol na. Yan, titingnan natin kung totoo ba na may tumagos na ugat. Uy. Hindi pala. May umakyat lang pala ng ugat. Pero ano, buhay na to. Yun oh. Ayos na. Magano ako uli ng iba. Kaya magdala ako sa probinsya nito. Ayan na, ilalabas na ni Rickman. Papaarawan ko na doon sa tabi. Ayan, marami tayong makuha pa dyan. Yan o, gumanda na yung talbos. Yan, uy. Ayan, pinatubigan ko yung ano, durian. Yan. Eh, ano daw, na para daw na lanta. Hindi naman. Yun o. Dito natin ilagay sa ilalim ng kaimito. Yung binidyo ko nung nakaraan, kinain. Kinain guys, yung halaman. Isa na lang natira. Yun o. Yan o. Pambihira, may nangangain. Yan o, nabawasan na naman ang dahon. Ba't kaya nangangain ito? Yan, dalawang dahon na lang natira. Pambihira. Ano kaya, makita lang kita ang kumakain ka.
<laughs> You know, di ba ang ganda yung last na video ko? Ito na lang natira. Konti na lang daw natira. Yan, ito na yung ating red palm. Dito na muna. Dito na muna. Tabi natin dito. Oh, may dagdag na naman na halaman si Rickman. Yan, magkano din ang pangtanim nito. Iyon, oh, marami na siyang ugat. Yan, dilig-diligan lang para ano. Pero yan, oh, siksik na siksik na yung ano, ugat. Kaya pwede na siya talaga ihiwalay. Yan, oh. Yan, dito yung panuhan namin ng halaman. Pabuhayan. Mapa anong halaman. Yan, oh. Yan, pag ganyan na talbos na ano na, akyat na yan. Dahil nakasuporta na yung ugat niya. So yan lang guys. Ano, pasilip sa tinanggal na natin na red palm sa kanyang puno. Yan, ganun lang guys, kasimple. Magpabuhay. Kung takot kayo magbuhay ng ano, kasi masilan kasi to. Kasi may ugat. Yan, oh. Pwede nyo man mapabuhay, pero may kasamang lupa para hindi siya masaktan. Yan. Guys, ito talaga yung pinakamaganda ng pagpabuhay. Yan, red palm na yan. Ayan na. Marami na kaming natanim dito guys. Di na kami bumibili sa labas. Yan. Nasa kahit sa kabilang bahay. Yan, pakita ko rin sa inyo pala yung nailipat na. Ito na yun guys. Kagaya din ito, yung ano, yung pag patubo na nilagay sa paso. Ito yun. Mga sinauna na pinabuhay ko. Ayan. Pero pinatanim ko nito si brother. Malamig yung kamay ni brother pagdating sa kuwan tanim ng kahit anong puno. Si Brother Tindoy Channel. Yan, siya na nagtanim nito. Pero ako ang nag-ano nito, markot. Kagaya sa kinuha ko ay yung siniparit ka na. Naseparate na yung kanina. Yan, nasa unang video. Yun.
Yan. Maganda to dagdagan ng lupa para mas tumubo. Ayan. Yan lang guys. Yan. Red Falm. Ayan, kaysa bibili pa. Thank you for watching. Bye bye.